Magkano dyan? Magkano? 1,000 ha? Mga kapatid, kahit dito. Magkano naman po?
Yan, natin sa ito. Pulang pula ulo, pulang.
Ay mga kapatid, ano boss?
Yan.
Ganda pagkapula nito mga 1.5 din.
Leader to eh. Yan. Dito pala market sa mga Lutino.
Presyo boss na may
Ng aqua. Dito
mga kapatid ha, 3,000 pa. Ang ganda nito. It's showing ha. Ano. Ganito. 1B1. Ganda rin ito.
pwedeng
Sulit, no? 2,000 ano?
0.
Ayan, ganda no.
10.
Hindi lang para dito kay Boss Mark.
Ito pag
Ayan po mga kapatid, magandang umaga po. Bali, nandito tayo sa Bocaue Pet Market. Ayan, napakaraming mga hayop po dito mga kapatid. Ayan, no? Nandito po kung anong gusto niyo mga kapatid, nandito po sa Bocaue. Ayan. At ngayon pala mga kapatid, tawag nito, Happy Valentine's po mga kapatid ha. Ayan. Yung mga single dyan, o mga single mom, single dad. Ayan mga kapatid, Happy Valentine's. Ayan. Ah, si Boss Joel. Ayan. Bali, kukunti pala po mga tao ngayon kasi umaga pa mga kapatid. Ayan. Ayan po mga kapatid, baka tayo mag-umpisa, baka pwede makahingi ng like and share and subscribe po. Boss, good morning po sa inyong tatlo. Ayan, yan.
Sold na kamo yan.
Unahin natin si Boss Mark. Boss, good morning.
Sir, Kuya Joms, good morning.
Ayan. Alam, magkano sa parakeet?
Parakit sir, 500 lang yung pares.
500 lang daw para dito mga kapatid kay Boss Mark ha.
May mga rainbow, may mga palo, may mga arga. Iba-ibang lahi, sir.
Oo. Ayan ha.
10-10 yan, sir. 10 lalaki, 10 babae.
Ah. Pares-pares na pala yan, boss, no? Ayan ha. 10 lalaki, 10 babae ito mga kapatid ha, kay Boss Mark. Tawagan niyo si Boss Mark. Screenshot nyo na lang po mga kapatid ha. Ayan. Next natin yung mga unpaid natin, boss.
Ayan mga unpaid natin, Sir Joms.
Magkano dyan? Ayan sa mga palo, magkano?
Yan, 800.
800.
Ito, mga 800 to.
Ayun.
Tapos 700 na lahat yan.
Ah, ito. Sa mga kapatid, 800 to 700, 700 yan. Next natin, boss. Ay, excuse lang.
Yan, Sir Joms, parehas pa din. 2.5 lang yung paresan yan.
Top 5 lang paresan dito mga kapatid sa kakatil ni Boss Mark. Saka dito, ayan. Tawagan niyo si Boss Mark. Saka sa Emerald, magkano?
Yan. Yan, 8,000 dito sa Emerald natin.
8,000 dito.
6,000 lang.
6,000. Ay mga kapatid, tawagan niyo si Boss Mark. Saka dito, ha. Ayan, ha.
Dito. Sa'yo pa rin to, boss?
Oo, yan. 5,000 dyan.
5,000 parisan. Ayan.
Galing ko na mamaya.
Dito, boss.
Ayan, ganyan. 2,000 lang yan.
2,000 ha. Ayan mga kapatid ha. Screenshot nyo na lang po. Ayan.
Mga silver to, Sir Jom.
Mga silver. Ayan.
White face silver ito. White face na palo to, Sir Jom. Ito yung babae, Sir Jom.
Ito.
Emerald siya.
Opaline na lalaki.
Na visual. Ha?
Ito, boss, hindi naka-split.
Ha?
Hindi naka-split.
Meron. May karga din.
Split lang, meron.
Ito lang, posible.
Oo. Next natin, boss. Wala na.
Pero so yan.
Wala na.
Mahirap yung hinahanap.
Ito, meron na.
Ito. Dito, boss, magkano ang lalaki ng size ah?
Oo nga. 800 yung parisan natin dyan.
800% dito mga kapatid, kahit anong kulay, screenshot nyo na lang po. Ayan ha. Lalaki ng size no, parang Alps 1.
Oo, mga matured na yan.
Oo.
Mga matured na yan, boss Jom.
Ayan.
Ano yung ulo niya?
Mga perto.
Okay, next natin. Boss Edgar na, no? Boss, good morning, Boss Edgar.
Oh, dala natin ngayon.
Unahin natin dito. Kukunti lang ibon pero sulit naman po.
Ito, mga split na albino lutino to.
Magkano naman po?
Split lutino albino. Tigpa 500.
Tigpa 500 ha. Yan ha, mga kapatid ha. Ganda oh. Dito po.
Ito, pale palo.
Ang kinis ah.
Oh.
Magkano, boss?
Tigpa 500 din.
500 din ha mga kapatid. Pero ang kinis ng ano niya, mga pilpalo niya oh.
Konti lang dala ko, nabenta na eh.
Oo. Pero ito sulit naman.
Ito, dala ko ngayon mute. Aqua B1, split dan.
Pero yung dalawa.
Oh, possible hen.
Magkano naman po?
Sa 10.
Isa 10 mga kapatid. Ayan, ang ganda. Mature na ano po?
Oh.
Ayan ha. Kay Boss Edgar. Dito po.
Ito, split dilute.
Split dilute.
Split dilute, split opa.
Magkano naman po, Boss Edgar?
1,000.
1,000 po ha.
Oh, dilute yung babae.
Ayan. Dito po sa Alps 1.
Split bronze.
Magkano po?
1,000 din.
1,000 ay mga kapatid ha. Tawagan niyo si Boss Edgar saka sa FB ha. Message niyo na lang po. Ayan.
Konti lang dala natin ngayon.
Apo.
Next week na lang.
Apo. Okay po boss, salamat.
Thank you, Boss John.
Okay, salamat. Next natin si Boss Makoy. Boss Makoy, sa'yo na. Try ko na.
Yeah.
Dito boss, magkano to? 1.5?
1.5 pare.
Ayan, pares na na. Kay Boss Makoy.
Papay mo to, Ayan, mga opa, split ano.
At
Hindi na muna.
magkano rito boss?
1.5. 1.5 din.
1.5. Sala. Ayan ha.
Yan, 1.5 yan. Yan, ano na yan.
Ito 1.5 ha.
Boss Joel!
1.5. Dami, ang gaganda mga kapatid ng mga ibon dito mga Boss Makoy. Boss, magkano yung nag-iisa mong kakatel?
Emerald, 2.5.
Ah, 2.5 ha?
Babae yan.
Oo. Sa Lutino, ganun din. 1.5.
Oo, 1.5.
Ayan oh.
Dalawang pares to.
Pero ang pupula ng ulo boss ha.
Oo.
Ayan oh. Screenshot nyo lang po mga kapatid. Tawagan nyo si Boss Makoy ha.
Dito, boss.
Back to back gray wing, split opa, split tail. Mga yan.
Magkano naman sa mga ganito, boss?
2,000 isang pares.
2,000 isang pares, ha. Ayan mga kapatid, screenshot nyo na lang po, ha. Dito, 1,500 ano po.
Oo.
Dito naman, 2,000 dito, ha.
2,000.
Ayan, ha. Ganda nito. Ayan po, ma. Ay, ito pa.
Wala lang makuha yun.
Dito, magkano?
Cremino. Indicino, split opa. 3,000 pare.
3,000 pares dito naman.
1,500 pare.
1,500 pares. Ang ganda ng Alps, no?
Oo. Mga Alps 1. Dalawang pares yan. Tapos ito magkapares.
Oo, ayan, no? Magkano? 1,500 din?
1,500 din pare.
1,500. Ay, mga kapatid, ulitin ko. 1,500, 1,500. Ayan, ha.
Wala na kasi ako lalagyanan eh. Kaya pinagsama ko lang.
Oo. Ayan. Boss Mark, ilagay ko lang yung number niyo sa KIP, ha. Boss Mark.
Okay, salamat.
Salamat, salamat, salamat. Ayan, tawagan niyo sila Boss Makoy, Boss Mark, Boss Edgar. Boss, salamat. Ayan, thank you, thank you. Ay po mga kapatid, ang daming ibon ni Boss Marvin dito, oh, sa Bocaue, oh. Ang dami. Ayan, oh. Pakita ko po muna sa inyo, ayan.
Alin?
Ayan, oh. Dami, oh. Ayan, oh.
Pwede naman, bukas.
Napakarami, oh. Ganda ng mga budget niya. Laki ng size, oh.
Bukas na lang.
Ayan. Ano kayang sekreto rito? Ano kayang tinatago ni Boss Marvin dito mga gandang ibon?
Hindi ba mga
Ayan. Umpisa natin. Boss, good morning, ha. Good morning, good morning.
Good morning, good morning, good morning.
Ayan, umpisa natin, boss.
Dito tayo sa dulo.
Dito, boss, magkano? Ang ganda, oh. Screenshot na lang po mga kapatid, ha. Boss, magkano is paresan dyan?
Dito saan natin, Yellow Bulls 500 ang isa.
500 pares. Ah, sige.
Pag sa mga berde, 700 pare. Sa mga ibang kulay, 700 na. Basta yung mga dilaw lang, mga 1,000 pare.
700. Ah. Ay mga kapatid, ang ganda, oh. Dami. Ang daming ibon na naman ni boss. Saan tayo mag-uumpisa, boss? Di ko alam kung saan tayo mag-uumpisa, eh.
Dito, pa dulo na tayo, pa dulo.
Okay. Ah, sige, boss.
Ito ba tayo?
Sige.
Dito.
O, panghuli na natin.
Hindi, para pag gano'n na.
Ah, sige.
Dire-diretso na, madaanan na lahat.
Okay.
Ito sa aqua natin, 10,000 lang, may previous tayong Opa Danpalo.
Ayan, ganda, oh. 10,000 may previous pa, ah.
Danpalo Opa.
Dan palo. Okay.
So, may tayong mga krimino Opa dito para mga possible ka. Pero ano lang, declare na sa gender para walang issue.
Oh. Ayan mga kapatid, tingnan yung krimino ni Boss Marvin, no? Magkano naman dito, boss?
Dito ano lang to. 6,000 na lang, declare ang gender.
Ah, okay.
Yeah, ito pa isa.
Boss, saan mo ba ito pinagkukuha itong mga krimino mo? Ang kikinis ng mga mukha.
Gaganda na ulo niya, no?
Oo, ay mga kapatid, tingnan yung mga mukha ng krimino ni Boss Marvin, no?
Puro quality.
Puro quality, ha? Tawagan niyo si Boss Marvin dito mga kapatid, ha? At isusulo ko na naman ito mamaya.
Oo. Ito meron tayo dito dilute saka pastel na opa.
Magkano naman dito, boss?
Dito pares na, bigay ng 700.
700, ha? Mura na mga kapatid, ha?
Ito naman, green perso classic.
Pakita natin yung ulo, boss. Magkano naman dito, boss? Ah?
1.5 lang pares.
1.5, ayan ha. Ang ganda.
Pares na yan.
Ala, ang dami talagang ibon ni Boss Marvin. Nung Malabon sa Merkules pumunta ako, wala ka doon, boss ah.
Wala eh.
<laughs> Ay, ito. Balls.
Yellow Bulls opa. Ay, quality quality.
Ganda, oh.
Pulang-pula ulo, pulang-pula buntot.
Ayan mga kapatid, oh. Magkano naman dito, boss?
Pares na boss, 3,000. Pwedeng kak lang, pwedeng hen lang, 1.5 lang isa.
1.5, ayun. Napakaganda ng offer ni Boss Marvin, mga kapatid.
Ito, meron pa itong Yellow Bull.
Oh, lalo to, oh. Magkano gano'n?
Oh, 1.5 lang din niya, 1.5.
1.5? 1.5, ayan.
Ayan, pulang-pula rin buntot niya, lalo pag binuka mo.
Oo. Sulit, mga kapatid, ha.
So, meron tayo itong Dilute normal, saka opaline sila nagkapares. Pares naman dito, 1.5.
1.5, ayan, mga kapatid, ha.
Ito, madaling makilala na normal na ano boss, pag ganun mo. Ang layo ng ulo.
Oo nga, ano. Ito yung normal. Magkano dito sa normal?
6,000.
Boss, sa normal na krimino, magkano?
1.5 lang isa.
1.5 lang ang isa.
Ito normal, Mr. C, 1.5 lang.
Grabe, ibon dito mga kapatid kay Boss Marvin.
Ito, back to back, opa dilute.
Magkano naman dito, boss?
2,000 lang pares.
2,000 lang pares. Ayan.
Ha? Pares na, ano lang yun, Mr. C, 1,000.
Pwede ang credit card dito.
Nako,
Albino, magkano, boss?
Sa albino naman natin pares na, ano lang to? 1.5 pares. Pag sa Bulls 5, 500.
1.5 pares. Ayan mga. Ayan, ganda nito mga kapatid, oh. Ito nakita na ba ito, boss?
Normal dilute.
1,000? Magkano ba?
1,000 lang pares.
1,000 lang dito mga kapatid, ha, kay Boss Marvin.
Ano sa, yan boss, mga Danpalo. Danpalo. Parang may dugo na. Ayaw nga ano.
Oo.
Sir, ano mga to?
May sugat na.
May masugatan. Oh, pastel na opaline. Ito naman deck.
Magkano naman ito, boss?
Dito, 2.5. Ito yung kapares niya, 1,000 yung pastel na opa.
Ayun. Ganda nung ano niya, boss, ano? Pula ng ano. Ulo, ano?
Oo. Sobrang pula ng ulo, yun naman deck. Sobrang orange naman ng ulo niya.
Ito, boss. Ano ba to? Dilute din na mag...
Pale palo.
Lil pala, magkano?
Pula mata parehas yan. Pwedeng kak, pwedeng hen, 500 lang isa, 1,000 pares.
Pili-pili na lang mga kapatid, ha. Boss, ano ba ito? Nakalimutan ko tawag mo rito, eh. Ayan, Sapphire.
Sapphire, long feather.
Long Peter, magkano?
1.5 lang to, 1.5.
Dati ang dami nito, boss. Ngayon, nag-iisa na lang to, ano?
Hindi, meron pa tayo doon, di ba naman?
Ah, meron ba dan?
Puro mga pula mukha.
Ah. Ito, boss. Parblo Pastel, ano?
Fire blue pied, saka pale palo.
Ah, Pablo Pied. Sorry, sorry. Ayan. Magkano naman, boss?
700 na lang pares dyan.
700 na lang. Ito natin.
Ito mamaya, papasyalan dito mamaya. Itong green opa dilute. Ito nakita sa vlog na, sa vlog nyo.
Ayan, shout out sa'yo, boss, ha.
Ayan.
Ganda naman kasi, boss.
Sa ano to, avocado opaline to.
Oo.
Magkano sa dan palo mo?
Depende sa kulay, boss. Pag sa Opaline, 5,000.
Oh, ito mga kapatid.
Sa normal naman, may 2,000, may 3,000.
Tingnan nyo naman to.
Pardo yung 3,000.
Grabe yung pagkapula nito mga kapatid. Tingnan mo yung buntot to.
Lutino Opa. Ito yung mga pinagkaguluhan ng Obando eh.
Grabe.
Kak na yan, kak na.
Ang gender, walang DNA.
Sulit dito mga kapatid.
Pwede makita.
Tawagan nyo si Boss Marvin dito.
Eh, yung mga nandun, isa lang.
Oh. Tingnan yung ulo sa kabuntot. Grabe. Boss, magkano to pagka ganito, pagka quality?
Dan.
Ganda.
6,000 lang pares yan. Ito pa.
6,000.
Ano yan?
Opa dan na green.
Grabe to mga kapatid. Oh. Tingnan yung buntot to.
Are, boss, oh.
Grabe to mga kapatid. Sulit to. Pulang-pula ulo, pulang-pula buntot. Dito boss, magkano sa mga balls ba to? Oh, balls.
Yellow bull sa Opa. Puro panalang na, mga breeder to eh. Yan, sasalang na lang nila yan.
1.5 sa ano.
1.5 lang isa.
Pero boss, dito ako na ano, ang ganda nito. Ah. Ang ganda nito oh. Grabe pula ng buntot.
Sobrang pula, sobrang di ng buntot sa ulo.
Alin sunod natin ito?
Kaya wild type.
Wild type, 3,000 pares mga kapatid ha, kay Boss Marvin.
3,000 pares.
Grabe. Hindi ako makapaniwala niya sa ano eh. Ito naman, Lutino Opa, saka oh, parehas no.
Pares Lutino Opa, pares na.
Ang ganda.
Kaya 5,000 lang pares.
5,000. Pero yung isa, 6,000 yun ano.
Kasi sobrang pula.
Pulang-pula to. Oh. Ito naman, Crimino Opa, saka Crimino lang no.
Crimino Opa back to back.
Magkano naman boss?
Dito pares na. Ba 12,000 lang declare ang gender para walang issue.
Ah, ayun. Grabe to oh.
Probe na ba ito, boss?
Hindi pa.
Basal? Basal.
Dito ganun din.
Basa lang yan. Ah, ganun lang din yan.
Pero ano, kaksun yun na.
1.5 boss ano.
Walang DNA, boss. Baka true pelvic lang, kapakapa lang.
Ito boss, dilute ba to boss?
Ah, dilute. Ah, pale palo.
Ano, pale palo lang pala. Magkano naman boss? Ganda nito ah.
Ano, 5,000 isa sa Opaline.
Ah, ay, isa hindi opaline.
Parehas. Parehas Opa.
Ah, 5K isa.
Magkano ito boss?
Dito ano lang to. Ah, 750.
750.
Pero yung Pardo normal danet. 3,000 lang yan.
Ito mga kapatid, same lang din sa presyo to mga kapatid, 1.5. Ayan ah.
Ah, Parblue normal.
Pardo lang, oh. Pardo lang.
Parblue normal. Ano, ay kaso, gender.
Pardo normal dan.
Next natin dito.
Dito naman, ano, back to back yellow bull sopa.
1.5 din parisan boss no. Ay, 1.5 ang isa pala, sorry.
1.5 lang isa. Oo.
Ayan.
Yung sa aqua niyo kuya, magkano?
Pikachu boss, magkano?
Aqua Opa dan.
Aqua pa doon meron.
Ito, hento eh, yung aqua opa dan dyan. 30, may kasama ng previous na opa dan na parang
May buyer lang po mga kapatid ha.
Ah, Pablo Opa Dan.
yung kasama.
Dito boss, magkano?
2,000 pare.
2,000.
30 yan, 30.
Ito boss, magkano rito sa paresa na to?
Ito, dan palo to.
Yung isa ano, 12 palo, ayan.
Ito, pale palo. Ito yung dan palo niya. Makita nila yung kulay, layo ng pagkakaiba.
Madiin yung pagkadan paano niya no, sa dan palo.
Sobrang layo.
Oo.
Sa dan palo natin, 5,000. Ito, 750 lang.
750 lang, ayan. Grabe.
Ay, dalawa yan. Dalawa yung
Dalawa yung aqua opa dan.
Dito boss. Ito boss, magkano? Mga Lutino, saka albino ba yung isa boss?
Yung dalawa, Pablo Dan.
Albino pa ba yun?
Ito, parbo dan.
Dalawa, no?
Normal.
Ah, normal lang. Magkano isa normal na albino boss?
750 sa mga Lutino, 1.5 pare.
1.5 para sa mga kapatid ha. Grabe. Ito boss, di pa pala nakita to.
Aqua natin.
Ang ganda rin to mga kapatid oh. Ganon din presyo boss na, may previous no.
Ah, may previous na yan.
Boss, choose lang boss. Ulitin.
Ito, green opa dan palo. Pwedeng previous. Pagka kumuha ng aqua, pwede naman benta.
Pirang. Ayan, 5,000 ang isa yan.
5,000 lang isa.
Oh. Ganda, ganda mga kapatid oh. Dito boss, emerald.
Emerald. Ito, bigay ko na ng mababa kasi kalbo. Ito, silver yung kapares niya. Dito, bigay ko na lang to ng 2.5 na lang kasi nga kalbo tong isa. Parang isa lang binayaran niyo dyan.
2.5 boss.
Ah.
Dito boss, gano'n. Magkano sa mga ganito?
Ito, palo, back to back.
Magkano naman?
3,000 pare.
3,000. Dito boss, magkano? Ganon din, 2,000.
Eh, ganun lang din yan.
At
5,000 dito.
5,000. Ah, emerald ba to? Back to back.
Black-headed.
Oo, ang ganda oh. Pero dito, oh, 2,000 dito boss no?
Lutino. 2,000 pare.
2,000 pares. Dito boss,
Lutino Opaline. 2.5. Babae.
2,500, ayun. Ayun po ito mga kapatid ha.
Babae yan, babae.
Dito boss,
Ito, Parblo Opa Pale Palo. 3,000 pare.
3,000 pares mga kapatid ha. Next natin boss.
Ito, di pa rin nadaanan to.
Ayan yan.
Aqua Pale Palo normal.
Ah, ito. Pero red eye siya. Oo nga, ano, pilpalo nga pala. Ano. Ayan. Magkano naman 5,000?
5,000 lang dito, 5,000.
Aqua Pilpalo? 5,000.
Aqua na, Pale Palo pa.
Ba't
Pero normal siya. Hindi siya opaline, kaya mababa.
ayan mga kapatid ha.
Yung mga manok na ito, mga manok eh.
Ito, boss. Ganda nito rin ah.
Ito naman, deck par blue opa.
Magkano naman sa pares ang 5,000?
5,000 pares.
Ang dami po mga kapatid pagpipilaan kay Boss Marvin. Ganon din.
Ito naman, isang deck, isang creamino opa na parisan. 8,500 pares.
8,500 parisan. Ayan.
2,500 lang sa deck, 6,000 naman sa Cremino Opa. Dito naman sa yellow face naman natin na normal, pares na.
So YF po.
Pwedeng kak, pwedeng hen, 15 lang isa. 30 pag pares. Possible opa yung kak, possible dan pa sila parehas.
Ang ganda nito ng karga mga kapatid. Oh.
Oo.
Presyo boss, PM na lang.
Hindi, 15 isa.
Ah, 15 ang isa. Sorry, sorry. Nabanggit na nga pala.
Ito naman, yellow bull sopa.
Ball. 1.5, no.
Oo.
Pero sulit tong boss, no? Tinaan doon.
Yan naman, yellow face showing opa, 30.
Yellow face showing. 30. Ito, ang ganda nito mga kapatid. Dahil pakita yung mukha. 30 po rito mga kapatid sa yellow face showing ha. Na opa. Ayan. Dito boss.
Ito naman, par blue pale palo. Saka isang par blue opa pale na parisan.
Magkano naman boss?
Sa parisan natin dito, bigay ko na 2,000 pare.
2,000. Ayan, ganda. Sulit, sulit mga kapatid.
Ito naman, Aqua Ewing Opa B1, 10,000 lang.
Dito. Pati yung sa Aqua Vito na ano, no?
Oo.
8,000.
10,000 lang with previous Opa na.
Boss, ang dami mong dala ngayon na ganito, ah, mga yellow face opa.
May yellow pa yan, mamaya kukunin yan. Yellow face Opa kak.
Ayan. Shout out sa'yo, boss, ha. Ganda nito. Sana all. Aqua B1, tsaka Aqua B2. Aqua B2 ba ito, boss? Na Ewing, ano?
Aqua B2 pa na lang na, babae. Ito lalaki to yung kasama niya.
Pwede na magparisin pala yan, no?
Oo.
Ayan, ganun din ang presyo mga kapatid, ha.
10,000 lang with previous Opa dan palo.
Ulit. Wala na, pasadaan na natin ito, boss.
Yan naman, back to back, blue Opa pale palo. Dito pares na, 1.5 lang.
1.5, ayan.
Yan naman, Bayo Opa dan palo. Pwedeng freebies, pwedeng benta.
Ganda rin ito. Oo.
Ito 4,000 na lang. May pagka 5 siya.
4,000. Oo. Pero sulit kahit pag ano.
Kaya Lutino Opa quality, lalaki.
Pwede na to, ano? Ganon din ang presyo, boss. 2.5?
Ano, 3,000, sobrang pula ng ulo.
Ah, 3,000, sorry. Grabe to. Ayan mga kapatid, ang daming ibon kay Boss Marvin, ha. Tawagan niyo si Boss Marvin dito. Ganon din yung super mga ako.
Ito, Aqua Opa B1.
Ganda, oh. Sulit.
10,000 with freebies Opa dan.
Ayan pa, ganun din, aqua ulit.
Ito, ganun din. Ang dami, ah. Umuulan na nga ako.
Hindi, ito, ano to? Anak lang na aqua reserve na. Natangay lang, natangay.
Ah, reserve na yan.
Ito tayo sa baba naman. Ito, pied naman, magandang kulay, kulay isang konyor.
Ngayon dito. Umaano?
700 lang pare.
700 lang ah. Ayan.
Ito naman, normal pale palo.
Magkano naman, boss? Ganun din.
1,000 lang pare.
1,000. Ayan ah. Ay. Dito sa Alps 1, magkano? Palo.
Dito naman sa ano natin, pares na 1,000 lang. Palo na normal.
Ayan mga kapatid ah, 1,000 ah. Grabe, ibon dito ni Boss Marvin. Ang dami. Dito boss, magkano?
Dito naman, Crimino normal. Sa Crimino normal naman natin, 1,500 lang ang isa, 3,000 pares.
1,500. Up. Uy. Boss, paalalay nga boss. Boss.
Ito.
Ayan. Boss, paalalay nga boss, nabuwal.
Up, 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 up. Ito, Crimino pa. Saka normal sila nagpares.
Magkano naman dito boss?
Kaya sa Crimino pa natin, 3,000 pares.
3,000, ano? Dito, sa Sangkonyor, nakita, oh, ito, 700, ganda nito.
700 lang pare. Ito iba naman yung kulay.
Oo. Ito. Alin pa boss? Ito,
Lutino sa yellow bull sa paresan naman.
ganda rin ito. Magkano naman boss?
Dito, 1 lang pare.
1, ang ganda oh. Grabe.
Ito, meron tayong black chick, isang pair na lang to, kunin nyo na.
Ayan mga kapatid, isang pair na lang itong black chick, ayan oh.
1 na lang pare, 1.5 dapat eh.
1 na lang para, ayun. Paunahan na lang po mga kapatid ha.
Una-una na lang. Ito naman, green Ewing opa, dilute pares na.
Magkano boss?
2,000 lang pare.
2,000. Grabe.
Ito, meron naman tayo ito, budgie oh.
Ito, napakaganda nito oh.
Ganda yung kulay oh. 2,000 lang kada pares.
Grabe.
Tumaas siya, gawa ng pahirapan na yung supply eh.
Oo. Saka parakit boss no? 2,000 lang dito mga kapatid sa budget ni Boss Marvin.
Mga boss. Ayan, budgie ulit oh.
Lalo to, ang ganda nito oh. Ganon din, 2,000 ano?
Oo, 2,000 lang kada pare.
Sulit.
Ito, meron tayo pa rin dito na parisan.
Op. Magkano naman dito boss?
800 lang pare.
Ayun, 800.
Magandang panimula, tapos mura pa.
Oo. Lahat ng yanak mga kapatid, puro opaline. 800 lang pares dito boss, magkano?
Meron lang din, 800 lang pare.
Ganon din, 800. Ay, mga opaline boss ha.
Ito, meron tayong perso. Panimula, 800 lang.
800 lang din mga kapatid. Sulit. Eh, Boss Marvin mga kapatid ha.
Ito, kakatail. Ang gaganda, ang lalaki.
Ayan ha. Boss.
Sample tayo ng isang gano'ng kalaki.
Laki talaga no. Oh.
Puro breeder to eh. Ah, ito.
Pagka ganyan mga breeder na boss, magkano? Oo nga, makikita sa ano.
Dito sa mga breeder natin, 3,000 lang kada pares. Eh, sobrang laki ng sukat. Parang kalapate.
Kaya nga. Oo. Dito mga kapatid ha, kukondisyon mo na lang ha, magdi-deworm ka na lang, salang mo na. Vitamins. Waiting itlog na lang, 3,000, ayan ha.
Yan, 3,000 na lang pares nito, 3,000.
Dito sa Albay no.
Albino back to back, kaya 2,000 lang pares.
Saka 2,000. Pakita na natin boss para ano, makasulo ka.
Oo.
Dito boss, magkano dito sa
Ito naman, green opa by Yellow Bulls normal. Pwedeng project to ng Lutino opa.
Ah, naka-split sa off, ano, sa ino.
Ito, possible lang to eh. Ayun. Ito, bigay ko na lang to ng 900 pare.
Ala boss, nagulo na.
Okay lang, ayusin na lang ulit yan. Ito, maganda ang kulay oh.
Dito boss. Oo. Magkano naman dyan boss?
2,000 lang din pare.
2,000 lang din mga kapatid ha. Ito, di pa nakita to ano.
Kaya ano, Slaty, Parblo Opa.
Slate, Pablo Opa, magkano na?
2,000 lang pare.
2,000 na lang po mga kapatid ha. Paano mapag-project nito boss? Kahit isa lang may maglalabas ng slate.
Hindi, di ko sure yung Slaty eh. So, meron pa tayong mga budget dito, 2,000 lang kada pare.
Oo.
Kailangan sa mga hatsa, ba't ako ang babae?
Iyon. <laughs> Ayan mga kapatid oh, kay Boss Marvin, tingnan nyo naman, napakaganda.
Kuya, magkano pares na ng kakatay?
May 2,000, may 3,000, depende. Ito 3,000 yung mga, hindi, yung mga breeder.
Screenshot nyo na lang po ha. Ayan, ganda no.
Ah, 3,000 yung breeder.
Pero yung hindi, 2,000 lang yun.
Grabe. Sulit dito Boss Marvin.
Puro budget.
Ang lalaki ng size.
Iwa, eri na, nagsundo ako kayo.
Boss. Kung ano na, si ano talaga oh, Boss Tino oh.
Ito, Alps 1, pulang-pula.
Alps 1, pulang-pula. Magkano naman boss?
Sa Alps 1 naman natin, 500 lang isa.
500 lang isa. Ang lalaki ng size naman kasi mga kapatid. Oh, tingnan nyo naman.
Ito, may mga normal tayo dito, may mga opaline.
Magkano naman ang pares ng boss? Ang ganda nito.
Dito, 350 lang, 350 sa mga blue.
350 na sa blue.
Mga opaline.
Sa mga green opaline, 400.
Sa mga green, 400 lang.
Ayan, ang ganda talaga. Oh. Okay, boss.
So, meron tayo ito, kakaiba. Madalang ilabas.
Unahin muna natin ito, boss.
Ito mga parakit, pero may budget pa dyan nakahalo.
Ah, ito, sa ano.
Budget itong isa.
Magkano sa parakit, boss?
Parakit natin, 400 lang pare.
400 lang pares, ha.
Ito, meron tayo itong diamond dove.
Diamond Dub, ayan.
1,000 lang pare.
1,000 lang pares, ha.
Madalang na yung ganito eh.
Wala kahit nga. Ikaw lang meron dito ngayon ah.
Oo.
Ayan, nasa 1,000 lang para dito kay Boss Marvin ha.
Ito, pagka gusto niyo magandang project, parisan niyo ng eye ring. Project yan, diamond ring.
Diamond ring na. Ayan. Next natin, boss. <laughs> Diamond ring. <laughs> Kawawa na, boss. Boss, ka na presyo, same lang. Sa green.
Ito, mga normal natin. Ito, ano lang to? 500 lang pares.
500 lang pares. Dito naman, boss. Ito. Ito mga ganda rin to.
Cremino Opa. Sa Cremino ata 12,000 lang pare.
Ito, boss, ano ba to? Dan Palo?
Dan Palo kaso pinugbog eh, bigay ko na lang ng mura pero Opa line.
Oo. Sayang, no?
3,000 na lang.
3,000 na lang. Ayan, wala na, boss.
Wala na, wala na.
Ayan. Ayan po mga kapatid, tawag nito. Kung mayroon po kayo magustuhan sa ibon ni Boss Marvin, screenshot nyo na lang at lalagay ko po yung number ni Boss Marvin sa link. FB, boss.
Anong Obando, wala tayo eh.
Oo nga, no, banda wala ka eh.
Message nyo na lang kapag nag-message yun.
Message na lang po kayo mga kapatid sa FB ni Boss Marvin. Kung hindi naman, tawag na lang po, ilalagay ko na yung number. Boss, salamat.
Tapos sa mga kulang yung budget, pwede namang add swap cash sa mga gusto mag-upgrade. Tapos sa mga walang papel, message lang. Kaya natin magbigay ng papel. Thank you, thank you, thank you.
Okay, thank you, boss. Salamat. Boss.
Ito.
Sige na.